Guys, panoorin natin to. Kung meron kayong ganito, huwag nyo itatapon o kaya wawasakin para gawin panggatong dahil ang ganito pala ay malaki pa ang pakinabang. Bumili ka lang ng screen, tapos lagyan mong paikot, tapos gawa ka ng pintuan. Ang purpose nito ay para mayroon kang kulungan ng mga sisiw. Tingnan mo ang ginawa ni Kuya dito, napakagaling. O, ayan, may pintuan na. Pagkatapos niyan, lagyan niya ng mga bisagra, binutasan sa ibabaw para doon naman yung ilaw. Siyempre, sisiw nga naman, kailangan talaga ng ilaw niyan. Ayan, nilagyan niya ng kusot. Kusot ba yan o ipa? Ayan, nilagyan niya ng tubig sa kalagayan ng pampatuka. Diba? Ang galing ng strategy ni Kuya. Ayan na, may kulungan na siya ng mga sisiw. Diba? Ang laki pa pala ng pakinabang niyan. Yung mga sisiw mo, safe na safe. Galing.